Okay, what's up mga truepaps? Another, ano ba, gala na naman to. Ito, dito tayo sa may Phase 1 Bagong Silang. Ito, bagong bukas yung The Plaza. Yung bagong mall dito sa Bagong Silang. Then, tignan lang natin. Okay, kakabukas lang nito ngayong araw mga paps. Tignan natin kung ano meron sa loob. Iba-vlog natin kasi, ano to eh, magiging landmark na to dito eh. Ngayon dito yung parkingan, dami oh. Tingnan natin kung paano mag-park dito mga paps. As of this moment to. Pwede naman siguro mag-park dito. Yan. Ikot na tayo, paharap tayo. Ito na lang, ayan, may mga nag-a-assist pala rito. Dito na lang pre, dito na lang. Sa gilid para ano. Siguro, lock natin. Galing nga pala tayo sa trabaho mga paps. Then, pabango tayo, amoy usok tayo. J-spray yung pabango natin mga paps. Bango na ito pa. Sa ngayon, medyo ano pa yung parkingan dito. Ayun, diba oh. Ang dami ng hawak ni kuya na ano. Ano pa yung parkingan? Siyempre wala. Ano pa to eh, bago pa eh. Kumbaga, hindi pa alam kung paano yung sa parking nito. At least makikita nyo kung ano siya nung bagong bukas to. Tara, tanggalin natin yung helmet. Nakaano lang tayo mga paps. Tara, dito yung entrance mga paps. Daming tao sa mga oras na to. Ayusin lang natin yung sarili natin.
A few moments later.
Ito nga pala yung 360 view mula sa lugar na to. Yan. Okay, tara. Pagpasok nyo, potato corner kaagad. Gilligan's yung sa left side natin. Tapos, yung Tumbok, Robinson's Easy Mart. Daming tao.
Okay, may elevator dito bandang kaliwa. Di na natin papasukin yung Robinson CC Mart. Check natin sa second floor. Ay, check muna natin yung first floor. Ayan. Daming tao mga paps. Executive Optical tong nasa kaliwa natin. Tapos syempre ito yung sa wing sa ano, Gabriela Silang, yung ano, side na to. Pouchin tong nasa ano, kabilang entrance, nasa right side to pag papasok kayo. Tapos Greenwich siya, may fast food dito. Ang daming tao. Tara, akyat tayo sa second floor. May tindahan ng waffle dito. Waffle time. Check natin yung... Check natin tong second floor. Gaanong floor kaya ito? Nung nakaraan, nililinis pa to. Dumi na sahig. Oo. Yung iba rito, sigurado magsa-sightseeing lang naman din. Tumbok Maxi Care. Pero hindi pa sila operationable sa mga oras na to. Okay, sa kaliwa, Robinson's Appliances. Medyo magalaw yung cellphone natin dahil ano, wala tayong cellphone holder o yung stand. Tapos tamang ano sila sa elevator eh. Yeah, boy. Ito, may tindahan dito, aficionado. Tapos sa kaliwa, handyman. Di na natin mga papasukin yung mga establishment para di na rin tayo makagulo. Basta alam nyo na yung mga tindahan. Okay na yun. Ano to? Kay Elgo? Ah, mga ano, cellphone accessories. May tindahan din ng cellphone. Dito, mga appliances. Pasok nga tayo dito. Titingin lang ako ng aircon. Sira aircon namin eh. Na-overuse eh.
Suot pa pala ako ng ID. Ito. Mahal. <laughs> 22K. Pero may mga makikita naman tayo niyan sa ano, sa FB second hand. Mas mura. Tara, labas tayo mga paps. Okay, ito nga pala yung 360 view sa lugar na to o yung point of view mula rito. Tandaan niyo yung itsura nung nag-open to, daming tao. Tara, doon naman tayo sa baba. Gaspang pa ng saig eh. Halatang puro buhangin pa eh. <laughs> Ngayon kanina, dito tayo nang galing. Try naman natin lumabas dito sa kabilang ano, kabilang entrance. Siyempre, Greenwich pa rin tong nasa kaliwa. Ah, nasa kanan. Eh, si Maring Wilma oh. Eh, si Mare. <laughs> Eh, nakita natin si Maring Wilma. Eh, shoutout natin yan. Ayan, okay. Dito na tayo lumabas mga paps. Sa <clears throat> okay, tignan naman natin yung parking area rito. Malamang di pa ganun ka ano yung parking area. Ka-organize.
Dito may entrance din para ng Robinson. Easy Mart. Tapos, yan, may rampa ng PWD. Parking ng delivery dito. Yan. Tapat siya ng Dali, ito. Tapos dito ngayon yung mga motor nakapark. Karamihan syempre. Malamang karamihan dito tinignan lang din kung ano itsura nung nag-open tong ano, tong The Plaza ng Bagong Silang. After 1 year, 10 years, 20 years yun, makikita nyo to mga paps. Please like and subscribe na lang sa ADEGTV. Then yun lang muna sa ngayon mga paps, cut muna. Ay hindi, tignan natin po dyan, nasa na yung motor ko.
Doon kami magantay.
Ayan, ito yung motor ko, napunta rito, ang galing ah. Nakalak yan mga paps, malamang inangat yung ano, inangat yung harap ng upuan, ng gulong. Tapos tsaka hinila. Okay, kinabit na natin yung ano, helmet sana. Bayad tayo 5 piso lang. Saktong ano lang. 5-5 lang. Ito, ang dami niyan eh. Kano na yan. Hindi rin naman tayo nagtagal. After nito, maglalaba tayo sa bahay. Sino yung nag-ano? Ah, tara. Lipat na tayo. Wala yung nag-aayos eh. <laughs> Okay, uwi na tayo mga paps. Yun lang muna sa ngayon, cut. Ganito na lang muna mga paps. Ito yung 5 piso. <laughs> Hindi nagastos. <laughs> Dapat pala, iniwan ko lang sa katabing upuan. Okay, cut.